Inaasahang sa susunod na linggo ay makakabili na ng mas murang N F A rice. Samantala, pinatututukan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapababa sa presyo ng baboy. Si Cleizl Pardilla sa detalye.
Malaki ang ibinaba sa presyo ng tindang bigas ni Christopher sa Galas Market simula nang ipatupad ang maximum suggested retail price sa bigas.
Dati po, sixty-five po yan. Ngayon, fifty, fifty-eight na lang. Yung mga nagsusupply din sa akin, binaba din naman nila.
Pero mas mura pa rin ang hinahanap ni na Joy at Lorly para makatipid. Iyan ang tig thirty-five pesos na bigas ng National Food Authority.
Malaking tulong na po para sa amin yun, yung mga ganong presyo.
Saan mo gagamitin yung matitipid mo?
Siyempre, di sa ulam, <laughs> pandagdag ng pambili sa mga iba-iba pang mga kailangan natin.
Ayon sa Department of Agriculture, limampung lokal na pamahalaan ang naghayag na bibili ng N F A rice para ipamahagi o ibenta sa kanilang mga residente. Ang tanong, kailan nga ba mailalabas ang N F A rice?
May documentation na kailangan gawin, ano? So, uh, hopefully matapos lahat ng documentations between F T I, N F A to F T I, F T I to L G U, and uh, by next week maro-roll out na hopefully yan. Thank you.
Pinatututukan ngayon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa D A ang presyo ng baboy na nasa three hundred forty-five hanggang four hundred eighty pesos ang kada kilo. Tinitingnan ng D A ang paglalagay ng M S R P sa baboy bago matapos ang Pebrero.
The farm gate ngayon is two forty to two fifty. Hinahanap ko na saan napunta isang daang piso eh, no? Na, na gap na nakikita ko eh. Well, anything above four hundred I think is unreasonable.
Para mapigilan ang pagsirit ang presyo ng sibuyas, nanindigan ang D A sa pag-aangkat ng apat na libong metriko toneladang sibuyas. Kasabay nito, mahigpit na tinututukan ang agricultural smuggling. Labin-anim na importer na may kaugnayan sa agri-smuggling ang naka-blacklist na o hindi na papayagang makapag-angkat ng produkto. Apat ang sinampahan ng kaso. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.